Kapatid, today, a very good Friday. Reflect, because this is a very good day to come to think of God's love for you, for us. God's love for you is unconditional, sacrificial, and everlasting. There is no way to feel depressed kung kilala mo ang Diyos at kung siya ay nananahan sa puso mo. Mahal na mahal tayo ni Lord, kapatid. Sana kahit minsan naman ramdamin mo man lang ang spirito ng pag-ibig ng Diyos. Yun bang kikilabutan ka kasi may Holy Spirit na nagpaparamdam sa'yo na hindi ka pababayaan ni Lord. Romans five verse eight. But God demonstrates His own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Gaano ka kamahal ni Lord? Lahat tayo, we are bound to go to hell dahil lahat tayo makasalanan. May minana tayong kasalanan at patuloy tayong nakakagawa ng kasalanan. Pero siya ay nagkatawang tao, pinahirapan at pinako sa krus para tubusin tayo sa kasalanan. There is a sacrificial love na nag-iimbita sa atin na, anak, halika rito, sumunod ka sa akin. Alam ko ang plano ko sa iyo, mas maganda ito kaysa sa plano mo sa sarili mo. My plan is far greater than your plan. Magtiwala ka sa akin, anak. Gusto niya magkaroon tayo ng close personal relationship sa Kanya. Nag-o-offer siya ng kapatawaran, grace, at walang hanggang buhay. Sino sa atin ang may ayaw nun? Ang pagmamahal ng Panginoon ay hindi dahil deserving tayo ng Kanyang pag-ibig, kundi pinili niya na mahalin tayo sa kabila ng ating imperfection. Ano ang katunayan? Ayun nga, nagpapako siya sa krus para sa bawat isa sa atin. Kulang pa ba yun para sumunod tayo sa Kanyang tawag at kalooban na magtiwala tayo sa Kanyang kapangyarihan? In practical sense, meditate, kapatid, on how God's love impact your life. Yung malaman mo na may nagmamahal sa yung Diyos, dapat you must transform your self-perception and the way we interact. Kapag tayo ay secured sa love of God, we can extend love and forgiveness to those around us. Today, let this truth, God's profound sacrificial love, encourage and motivate you. Regardless sa iyong past and present struggle sa buhay, God's love remains. Tanggapin mo si Jesus and this will lead you to deeper relationship with Him. And may heart be transformed na inire-reflect ang kadakilaan ni Jesus sa buhay mo.
Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang spirito ng presensya ng ating Panginoon. Panginoon naming mahal at makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo nang may pagkamangha sa tapat na sacrificial na pag-ibig mo sa amin na kailangan mo pang ipako sa krus at mamatay para sa amin. Salamat sa iyong malalim na pagmamahal at walang kondisyong pag-ibig. Kahit madalas ay inilalayo namin ang aming sarili sa iyo, tulungan mo kaming maunawaan ang pag-ibig mo at i-transform nito ang aming puso. Let us be a vessel of your love. Maipakita namin ang haba ng aming pasensya, pagpapatawad at pakikiramay sa aming kapwa sapagkat ito ang iyong ibinibigay sa amin. Bantayan mo ang aming mga hakbang, Panginoon, at punuin mo kami ng iyong presensya. Sa iyo ang lahat ng papuri, O Diyos. Itinataas namin sa iyo lahat ang aming papuri at pagsamba sa pamamagitan ng pag-ibig ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid, salamat sa araw-araw mo na pagsama sa pagde-daily word natin. Maaring i-like at i-share mo at upang marami pang mga kaluluwa ang ma-inspire natin. Marami pang kaluluwa ang ma-bless natin. Magkita ulit tayo bukas.